Alamin po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay ABS-CBN Resident Meteorologist Ariel Rojas. Ariel, nasaan na ang minomonitor na low pressure area?
Bernadette, nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area sa silangan ng ating bansa ngayon po yung Miyerkules ng hapon. Huli itong namataan mahigit 1,000 kilometers silangan ng Bicol Region. At sabi ng PAGASA, inaasahang magiging bagyo na ito sa loob ng susunod na 24 na oras. Tatawagin po ito sa local name na Wilma. Sa ngayon, wala pang epekto sa bansa ang LPA. Sa wind forecast ng The Weather Company, pasusubsubin ng malakas na amihan ang bagyo habang tinatawid ang Philippine Sea. At pipigilan din ng tuyo at malamig na amihan ang patuloy na paglakas nito. Posible pong maglandfall ang potensyal na bagyong Wilma sa bahagi ng Eastern Visayas araw po yan ng Biyernes sa katatawirin ang gitnang bahagi ng ating bansa palabas ng West Philippine Sea. Didikit rin sa bagyo ang shear line na banggaan ng malamig na amihan at maalinsangan na easterlies. Dadagdag yan sa paulan ng bagyo na magdudulot po ng malawakan at peligrosong mga pagbaha at pagguho ng lupa. Pero kapamilya, magbabago pa yung ating pinapakitang forecast sa lakas at magiging pagkilos ng potensyal na bagyo, kaya manatili po nakatutok sa updates ukol dito. Ito naman yung mga aasahang mga pag-ulan bukas, December 4, Huwebes po. Sa Visayas, meron lang malalakas na ulan umaga pa lamang dahil sa trough o extension ng potensyal na bagyo sa Samar, Biliran, Leyte at gayon din sa Northern Cebu. Maulan pa sa Eastern Visayas bandang tanghali at meron na ring mga pag-ulan sa ilang lugar sa Negros at sa Panay. Sa hapon, maulan pa sa malaking bahagi ng Negros Occidental at pagsapit ng gabi, meron ding malalakas na ulan sa ilang lugar ng Eastern Samar at maging sa probinsya ng Siquijor. Sa Luzon naman po, meron ding malakas na ulan sa umaga dyan sa Albay at maging sa Northern Mindoro. Pero yung light to moderate rain sa dala ng amihan, halos buong araw po yung mararamdaman sa Cordillera, Cagayan Valley, Aurora, Quezon at maging sa may Camarines provinces. Sa Palawan naman, tanghali hanggang hapon, maulan sa halos buong probinsya, pero pagsapit ng gabi, mababa na ang tsansa ng mga pag-ulan. Sa Mindanao, meron din pong kalat-kalat na ulan sa umaga sa may Zamboanga Peninsula at mula tanghali, may malakas na ulan dito naman sa may Dinagat Islands at sa may Surigao del Norte. At mas maulan po sa Zamboanga bandang hapon, meron ding malalakas na ulan sa ilang lugar sa may Lanao del Sur, Maguindanao del Norte at maging sa Siargao. Malakas din po ang buhos ng ulan pagsapit ng gabi sa Cotabato Province, maging sa may Northern Caraga at sa may Misamis Oriental at Camiguin. Tayo naman sa Metro Manila, buong araw mababa ang tsansa ng ulan kaya aasahan pong maghapong mainit ang panahon. Yan ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Ingat kapamilya!